Hindi uh -huh. ko nga alam Ano pangalan daw dito? Ano, si Jai Jai okay. Jai Jai okay. ang mimiyan Oh Ilaga lang yan

kasi nagpra-practice pa dati. Te! Ayun na, may gas-gas daw daw. Hindi. Nung nag-ano si Kuya Alvin. Yeah. Si Kuya Alvin, Ay, naka, naano dati. Ito pala sa harap, very good na yun. kasi yung nakakasagi si Kuya Alvin. Kasi bago pa lang. Pero ano, parang matagal na, diba? Oo. Oo. Mamaya sabi ni Ate ano. Oh, hindi. Malalaman mo naman kapag ano eh, kapag Lama na talaga. Ah, oh, dami yes. nang gasgas niyan. Ma, mara, may gasgas na to, ha. Baka sabi ni Ate, ginasgas na Hindi, may gasgas -gas yan talaga. Kaya yeah, nga. <laughs> may gasgas -gas yan. <laughs> Pabuti ng malina. Marami gasgas ay... -gas yan. Saka na lang daw ay, niya. Ay. Ano kasi marami pa yung gasgas. Ah. Sabi niya. Eh, ano na lang daw. Marami pa daw yung Para isahin na lang. Oh! Ano pa yan? Wala pang... Kapay ma? Wala. Oh, take it, ma'am. Ha? Ay, ma, ano? utang-utang.